Sinalakay ng pulisya ang isang iligal umanong pagawaan ng paputok sa Bocaue, Bulacan. Sa Amerika naman, isang Pinoy seafarer ang makukulong sa kasong pagpatay sa kapwa Pinoy seaman. May report si Ian Cruz.
Hinatulan ng dalawampung taon na pagkakakulong ang isang seaman sa Amerika na pumatay sa kanyang supervisor at kapwa Pinoy seaman. tatlumpu't isang beses na sinaksak ng suspect ang biktima gamit ang kitchen knife noong September twenty twenty. Batay sa court records, love triangle ang motibo sa pagpatay. Nauna nang humingi ng tawad ng suspect sa pamilya ng biktima. Umano'y iligal na paggawa ng paputok sa Bocaue na nasa residential area pa sa Bulacan, niraid ng pulisya. Inaresto ang may-ari ng pagawaan at ang pito niyang empleyado matapos bigong magpakita ng license to manufacture. Kinumpiska ang samot-saring paputok at paraphernalia na aabot sa two hundred thousand pesos ang halaga. Sinisikapan ng G M A Regional T V one North Central Luzon na makuhanan ng pahayag ang mga nahuli sa operasyon. Bayan ng Leganes sa Iloilo Province, posibleng isailalim sa state of calamity dahil sa African Swine Fever. Isinailalim na sa red zone ang buong bayan matapos magtala ng kaso ng A S F ang dalawang barangay. Mas pinaigting na rin ang barangay monitoring at border checkpoints sa bayan. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.